Tatlong araw na pahinga sa trabaho ipatutupad ngayong Abril para solusyonan ang bumababang birth rate sa Japan. Lahat naman yata tayo ay sasang-ayon na ang weekends o ang dalawang araw na maiksing pahinga sa trabaho ay hindi talaga sapat para makapag-recharge ng katawan at lalo na ng isip. Kaya nga siguradong mapapasana all ka na lang talaga sa Japan dahil magkakaroon na sila ng tatlong araw na pahinga sa trabaho pero para solusyonan ang kanilang declining birth rate. Ang buong detalye ng kwentong ito, eto. Ngayong buwan, makakatanggap ng good news sa mga government workers sa Japan dahil magsisimula na ang kanilang four-day work week regime. Pero hindi lang ito para makapagpahinga at magkaroon ng work-life balance ang mga empleyado, kundi para na rin masolusyonan ang bumababang birth rate sa kanilang bansa. Ayon sa governor ng Tokyo na si Yuriko Koike, sa bagong implementasyon na ito ay magkakaroon ng tatlong araw na pahinga mula sa trabaho ang mga empleyado para siguruhin na hindi nakakailanganin pang mamili ng mga ito sa pagitan ng kanilang karir at pamilya. Dahil sa ilang taon ng mababa ang fertility rate sa Japan, nanghihikayat na ang gobyerno sa mga lokal na magpakasal at magkaanak na. Bukod pa riyan ay magkakaroon din ng bagong policy kung saan ay magkakaroon ng option ang mga magulang na meron ng anak na nasa grade one hanggang grade three na mag-clock out ng maaga sa trabaho para magkaroon ng quality time kasama ang mga pamilya. Pero bago pa ang Japan ay nauna ng sinubukan ng Iceland ang effectivity ng nasabing initiative at pagdating ng twenty twenty-two ay halos kalahati ng workforce ay ginawa ng mas maigsi ang kanilang work schedule. Sa magandang resulta na napatunayan nito, mas nagiging productive ang mga empleyado ay nagsusunod-sunod na ang iba't ibang mga bansa na i-adapt ang four-day work week regime katulad ng Denmark, Iceland, Germany at Belgium. Ikaw, napasana all ka na lang ba nang marinig mo ang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.